Ah, my God, hello.
Wala. Ano, tapos na ba yung wedding na yon?
Feeling ko fake yun, ha?
Why?
Alam mo kasi yung taong yun, walang ginawa kundi paselosin ako up to now.
No.
Parang feeling ko, and yeah, parang feeling ko ano, kasi sabi ko, where's the wedding?
So, pinagsiselos ka lang ni Yilmaz Bektas, your ex.
So, syempre yung mga bata, nalungkot sila, ah, nag-iyakan na sila. And then sabi ko, totoo ba may wedding? Parang fake.
Mm.
So with him,
Oo nga, parang wala na ako nabalitaan after ilang months. Ano ba talaga yon? Kasi nung una, ini-invite pa yung dalawang bata. Ikaw ba invited? Hindi.
hindi. Pero, <laughs> hindi.
<laughs> Pero parang gusto mong umattend, no?
Hindi, kasi naloka ako sa, minsan tumawag siya.
Ah?
Hindi, ayoko mag-attend.
Umiyak ka pa nga eh.
Hindi, akala ko kasi totoo.
Nung malaman mo. Mm.
So, nung parang,
Sinasabi mo kanina yung mga bata nag-iyakan, eh, ikaw yung unang umiyak.
hindi, umiyak ako, hindi dahil <laughs> namimiss ko siya or gusto ko pa siya or mahal ko pa siya.
Mm. O, dahil mahal mo pa siya. Mm-mm.
It's always na parang, trust me, sa lahat ng dumaan sa buhay ko, if they get married, wow! I- yung iba nga na-invite pa nga ako, di ba? I mean, I don't even care. Pero I guess with Yilmaz, it's different kasi there's still a part of him that's in my life, which is Laureen and Venice.
Oh, syempre may anak kayo.
So, iba pala talagang feeling pag meron kang anak with the person, di ba?